Ibaba sa anak, bi.
Di man gaan raman. Hindi masaka.
Gaan ra.
Kaya mo?
Ay, ikaw, katkatan na lang dito, day. Kabalo ka?
Mukat ko mas na ay anong tinig diha.
Wala, uy. Unsa na? Pilipinas.
Uy, naabi oy. Naa diri.
Asa? Wala, uy.
Naa diri na mananap diri na ano.
Masaka siya, uy.
Ako di ko kabalo magsakag kahoy.
Uy, amping nga kay ambot na lang, uy. Kadako kay...
Oy, ah! Mag-ingat ka, bi, oy.
Uy, hinay-hinay lang.
Oy, may bayad ha, bahong.
Dunggan ta ni bakla dira man.
Wala ko talaga ko marunong umakyat. Oh, bro.
Ako pod. Kabalo ko mosaka, babe. Di ko kabalo mo naog.
Na ako. Kabalo. Di ko kabalo sa duha.
Oh, nahulog, oh. Ay, nadunot naman yan.
Hindi ako marunong umakyat.
Nadunot naman. Hala, kasagad sa imo. Magamit ka ani, oh.
Hala, gawin ko.
Hoy, magamit ka ani? Hoy, ilabay sa kuha kay ako ra masalo.
Di ka maggamit sa hindi?
Bi, tanang yelo, bi, kuha, bi.
Di na kailangan na diri o doon.
Hoy, tanang yelo kuha, aha.
Sa atong panalobra? Atong uniform?
Kamot. Di ka ka. Hoy, ayaw na. Hilaw pa man na. Maluto lang.
Dili paglabay kay ma. Lanog na. Dili na magsalo.
Si ano, Ario.
Ara ka check.
Catcher daw siya. Ako aray luto, oy. Ay, oh, catcher daw siya.
Pagaling mo. Pagaling mo. Catch. Go. Oh, catch.
Oh, very good.
Diba? Di marunong pilakti, hindi ka marunong magsalo.